Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isinama sa mga pangalan ng ilang mambabatas na umano'y sangkot sa kickback scheme ang aktor at Quezon City Congressman na si Juan Carlos Arjo Atayde, batay sa sinumpaang salaysay ng mga kontraktor na sina Sarah at Curlee Discaya. Ayon sa affidavit ng mag-asawa, ilang opisyal daw ang paulit-ulit na humihingi sa kanila ng porsyento mula sa mga kontratang na-award sa kanilang kumpanya. Giit nila, hindi sila makatanggi dahil kung hindi sila makikisama, nagkakaroon ng mga problemang gaya ng mutual termination o right-of-way issues na nakakaapekto sa pagpapatupad ng proyekto.
16, paulit-ulit kaming ginamit ng mga nasa pwesto sa sistemang ito. Wala kami magawa dahil kung hindi kami makikisama, gagawa nila ng problema ang project na na-award sa amin sa pamamagitan ng mutual termination o pagkakaroon ng right-of-way problem na parehong nagdudulot ng hindi matuloy ang implementasyon ng mga proyekto. Matapos naming manalo sa mga bidding, may mga opisyal mula sa DPWH ang lumalapit sa amin para humingi at kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto. Ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa 10% at umaabot pa sa 25% na naging kondisyon upang hindi maipit ang implementasyon ng kontrata. Ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaksyon ay may karampatang voucher at ledger na nagsasaad ng mga araw at kung kailan nila ito natanggap. Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former Undersecretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Kong Roman Romulo of Pasig City, Kong Jojo Ang of Uswag Ilonggo Party List, Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City, Kong Juan Carlos Arjo Atayde of Quezon City, Nicanor Nikki Briones of AGAP Party List, Congressman Marcelino Marcy Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Eleandro Jesus Madrona of Romblon, Congressman Benjamin Benjie Agarao Jr., Congressman Florencio Gabriel Bem Noel of Anwar Party List, Kong Leo de Odie Tarriela of Occidental Mindoro, Congressman Reynan Arrogancia of Quezon City, Quezon Province, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Teodoro Haresco of Aklan, Kong Antonieta Eudela of Zamboanga Sibugay, Kong Dean Asistio of Caloocan, Kong Marivic Co-Pilar of Quezon City.
Sa ngayon, wala pang opisyal na tugon si Congressman Arjo Atayde at ang iba pang mga mambabatas na nadawit sa reklamo. Ang tanong, naniniwala ka ba na magagawa iyon ni Arjo Atayde? Mako-consider rin bang nepo wife si Maine?